Ito pala yung inner layering ko noong August 16. Galing to sa ano, sa pinliguan namin sa Quezon, kinuha ko. Nilagay ko lang sa tubig. Hello, good morning. Ngayon po ay August 27. Ito po ang aking mga halaman dito sa Maynila. Lahat ay nakasabit kasi maliit lang po ang space dito sa amin. Kaya lahat ng aking mga halaman dyan ay panay nakasabit. Nag-voice over na po ako kasi maingay sa kapitbahay, nagpupukpok. Ayan. See you later! Ito pala yung Snow White. Galing to sa Bicol, doon sa tita ko. Pati na tong Pink Dalmatian. Galing din to sa tita ko doon sa Bicol. Hiningi ko. Bago pa lang to magti 3 months. Ayan, nag-unfurl na ang dahon. Ayan o, may isa pang mag-unfurl. Ayan. Ito naman ay Etaros yata to. Pero hindi ko sure kung si Etaros to. Galing to doon sa Cavite, doon sa pinsan ko. Pati itong si Red Siam. Galing din yan sa Cavite. Mag-aano na yan, aanim na buwan. February ko yan hiningi. Yan, mag-aanim na buwan na yan. Ito, Etaros. Kasama rin yan. Dalawa yung hiningi ko. Inner layering ko pala to noong August 16. Ayan o. Magdadalawang linggo na yan. Ewan ko kung may ugat na. Pero paabutin ko ng isang buwan para sure. At ito naman si Emerald Star. Galing to doon sa tita ko doon sa Antipolo. Hiningi ko rin yan. May suloy na. Ayan. Rinipat ko na para gumanda ang tubo. Ayan. Isa pang halaman. Di ko alam ang pangalan. Ito potos. Nasa tubig ko lang linagay. At ito naman si Sansevieria Dwarf Bird Nest. Galing din yan sa tita ko. Hiningi ko. Ito, aloe vera. Ito nga pala yung Black Velvet. Galing din to sa Cavite dun sa pinsan ko. Ang tagal din itong natulog. Ayan, nag-unfurl na rin. Pinabayaan ko. Ayan, nag-unfurl na sila. Anim lahat sila. Ito isa. Maliliit pa lang ang dahon. Dalawa. Tatlo. Apat. Ito maliit. Lima. Kita niyo ba? Ayan, lima. Anim.
Pang-anim to. Anim. Ito galing din sa Cavite, oh, snake plant. Ayan, galing sa pinsan ko sa Laguna. Adin. Ito yung putos. Ayan, ano, croton, galing yan sa Bicol. 3 taon na yan. At ito galing sa Antipolo na Fortune. Malaki na. Yan ang aking halaman dito. Mga halaman dito sa Maynila. Ito may rose pa ako dito. Walang bulaklak na yun. Ayan. Yan, tatanggal ko na ang ano. Kasi maliliit ang bulaklak. Pangit. Binago ko. Ito yung dancing lady galing niya sa Bicol. Linagay ko dito. Maganda ito sa puno kasi mabilis tumubo. Yan palang namatay yung iba kong orchids. Natira, dancing lady. Ito pala yung lucky bamboo. Ayan, ang lucky bamboo. Galing to sa Quezon. Apat to ang isang ibang variety. Yung may green, pure green yun na may light green. Ito, may ugat na to. Ayan, ang ugat ito. Galing pa to sa Quezon. Ayan, oh. Doon sa General Nakar nung naligo kami. Kinuha ko ang daming tanim doon sa General Nakar. Ang dami nito hiningi ng kapitbahay ko ang iba. Ito ang natira. Apat. Ito yung tatlo. Lagay ko sa tubig. Ito yung isang kulay green. Meron din ako nito. Halaman, hindi ko alam anong pangalan nito. Yan. May oregano. Yan ang oregano. Yan ang croton, caladium. Yan ang aking mga halaman. Nakasabit. Fortune, oregano, sari-sari yan. Lucky plant at saka ano pa yun? Yung rose. Yung rose galing niya sa Bicol. Itong fortune ay galing sa Palmera to sa tita ko. Itong croton galing sa Bicol. Yan ang aking mga halaman. Hello guys, ngayon ay September 13. Ang lakas-lakas ng ulan, no? Ngayong ano lang to. Ngayong alas 12:30, lumakas ang ulan. Ayan, no? Masaya na naman ang aking mga halaman dahil sila ay nadiligan. Ayan, oh, super lakas ng ulan. Ayan, nakikita niyo ba yun? Ayan.
May hangin pang kasama. Tingnan mo. Lumilipad-lipad yung ako. Ito yung inner layering ko. Ayan, maiksi lang. Tingnan natin kung may ugat na siya. Kasi isang buwan na siya ngayon. Ayan, hindi ko alam kung anong pangalan nito. O, itaros yata ito. Kasi nagpiping-ping. Ayan. Ano ito eh. Kasi natin ang tray. Ano natin. Parang ano. Oh my God. Ano siya ugat? Ayan o, oh, meron siyang ugat. Ayan, ang ugat niya. Ito ang ugat niya, oh. Wow. Ang lusog. Ayan pa, oh, dalawang ugat niya. At kaso lang maliit. Pero ang lusog, oh. Dalawa lang siya. Ito yun, oh, itaros yata yan. Lalaki ng dahon. Sa lupa ko lang ito itatanim. Kasi wala akong ipa. Ayan, oh, dito ko itatanim. Itong inano ko, inner layering, lupa ko rin ito linagay. Wala kasi akong ano, wala kasi akong ipa ng palay. Bumili ako dun sa aking binibilhan. Walang ano stock. Kaya sa lupa ko na lang inner layering. Nag-ugat naman. Ayan. Oh. Ayan yung ano. Ito yung ugat, oh. Tatlo pala, ito pa, oh. Wala, nagupit ko yata ang ugat. Ito to. Ayan yung ugat. Tatanim na natin. Ito na siya. Tingnan natin kung tuloy-tuloy ang ito. Ang pagtubo. Tatabi na natin. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Please like and subscribe. Thank you for watching. Ayan. Ito na yung aking tinanim. Di ko muna didiligan. Kasi basa pa yung lupa. Mga 3 araw bago ko ito diligan. Kasi baka naman mamatay. See you in my next vlog. Bye-bye.